For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami sa aming panibagong araw. At ito nga yung araw na bago siya sumpungin ng kanyang pagdudumi at pagsusuka. Ibo-voice over ko nga sana to ng isang araw, kaya lang si Zion sobrang lambing nga, tayo magpapaiwan sa duyan. At napahilot na nga namin si Zion kahapon, sana nga ituloy-tuloy na yung kanyang paggaling. Kaya naman sobrang hirap sa ating mga magulang na nagkakasakit ang ating anak. Kung pwede nga lang talaga natin ako yung mga nararamdaman nila para hindi na sila nahihirapan. O siya, going back na nga po tayo dito sa video. At ito nga si Zion, nagaya nga siya dito kila nanay at manonood nga daw siya ng T V. At dahil wala nga siya makalaro, kaya naman dinala ko na nga lang siya dito kila nanay para makapanood din siya. Sa tuwing papasok kasi mga pinsan niya, ay talaga namang naiinip si Zion dahil kaming dalawa nga lang naiiwan dito sa bahay. At nung pagkalabas ko nga ay agad naman din siyang sumunod at ayaw nga niya na walang kasama sa loob. Kaya naman ang sabi niya, magduduyan na nga lang daw siya at magsi-cellphone. O, diba? Bored na bored ang Zion pagka kaming dalawa lang. At nung gabi nga ay nagluto yung asawa ko ng sinigang na baboy. At tamang-tama nga ito, favorite nga ito ni Zion. Kaya naman for sure na marami makakain si Zion na to. At habang nagluluto nga yung asawa ko ay napalabas kami dito sa daan at maganda daw ang paglubog ng araw. At napansin nga din ng mga bata na umiilaw na daw ang Christmas light. Ito lang din talaga kagandahan sa solar, no? Basta gantong oras ay talagang kusa na silang iilaw. At heto nga ang paglubog ng araw, talaga namang napakagandang pagmasdan. Talaga naman tinawag pa ako ng pamangkin ko dyan para daw makita ko yung paglubog ng araw. At binidyohan ko nga lang to saglit ang paglubog ng araw at pamaya-maya ay bumalik na nga din ako dito kay Zion. At ito nga, busy pa nga din siya manood sa cellphone niya. At ito na nga yung sinigang, malapit na nga siyang maluto. Kaya naman for sure na marami makakain kami nito dahil favorite niya namin tong ulam. Sa dami nga ng klase naming nilulutong ulam, ito talaga yung pinakagusto naming ulamin. At dahil luto lang ang ulam, kaya naman kakain na nga kami habang mainit-init pa ang sabaw. Tara, kain po tayo. At kung makikita nyo nga si Zion ay talaga namang ganado na naman kumain. Basta sinigang ay talaga namang gusto ni Zion at lalong-lalo na yung taba ng baboy. Kaya naman sino ba mag-aakala na may sakit na nga siya dyan at nag-umpisa na nga siya magsukat dumi. Kaya naman habang nagluluto nga yung papa ni Zion ay bumili na nga din siya kagad ng Wilkins at baka daw sa tubig. Naobserbahan pa nga namin siya kung talagang magtutuloy yung pagdudumit suka niya. Ang kagandahan naman din kay Zion na kahit meron nararamdaman ay masigla pa nga din siyang kumain. At nasaktuhan pa nga na sinigang ang ulam na talaga namang gustong gusto niya.
O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.